По цілі! Хлопці, вогонь!
Sa gitna ng matinding tunggalian sa pagitan ng Ukraine at Russia, isang napakasimpleng teknolohiya ang lumitaw mula sa militar ng Ukraine na may kakayahang baguhin ang dynamics ng modernong digmaan. Hindi ito isang hypersonic missile o stealth bomber na kadalasang nauuso sa mga balita, kundi isang drone na gawa sa plywood na tinatawag na HF1. Bagaman simpleng tignan, ang kahoy na drone na ito ay may kapasidad na sirain ang mga high-value target ng Russia, mula sa mga air defense system hanggang sa mga strategic supply depot. Ang HF1 ay nagiging simbolo ng diskarte at katalinuhan ng Ukraine sa paggamit ng makabagong teknolohiya na pinagsama sa likod ng simple at murang disenyo na madaling gawin at paramihin. Sa halip na gumamit ng mamahaling materyales, pinili nilang i-maximize ang efficiency ng murang material na nagbibigay daan upang mabilis itong ma-deploy sa iba't ibang frontline. Ayon sa ulat ng Defense Express, ang HF1 ay isang loitering munition na may fuselage na gawa sa plywood. Ang disenyo nito ay hindi lamang para sa pagiging magaan, kundi upang mapababa ang radar signature nito at makaiwas sa electronic warfare interference ng Russia. Ang kahoy na material ay radio transparent na nangangahulugan na hindi ito madaling matiktikan ng mga radar o electronic sensors, isang malaking bentahe sa isang digmaang heavily jammed ang communication at radar. Kaya nitong lumipad ng hanggang isang oras, sapat na para makahanap, mag-surveil at umatake sa mga sensitibong target tulad ng mga air defense systems, ammunition depot at logistic hubs. Bukod dito, ang HF1 ay nilagyan ng AI-assisted guidance system na nagbibigay kakayahan dito upang mag-adjust sa flight path kahit na pinipigilan ng mga jamming devices ng kalaban, kaya mas tumitibay ang kanyang kakayahan sa modernong battlefield. Hindi tulad ng mga mamahaling drone na ginagamit ng mga superpowers gaya ng Estados Unidos o Russia, ang HF1 ay isang malinaw na halimbawa ng asymmetric warfare, isang estratehiya kung saan ang maliit at murang kagamitan ay nagkakaroon ng malaking epekto laban sa mas malalakas na kalaban. Sa kabila ng limitadong pondo at mas mahigpit na supply lines, nagagawa ng Ukraine na makipagsabayan gamit ang katalinuhan sa disenyo at taktikal na aplikasyon ng mga drone na ito. Sa halip na umasa sa mga malalaki at mamahaling sistema, mas pinili nilang gamitin ang simpleng teknolohiya na madaling paramihin, mabilis i-deploy at mahirap matukoy. Isa sa mga unang matagumpay na operasyon ng HF1 ay iniulat sa Belgorod Oblast, isang rehiyon malapit sa border ng Russia at Ukraine. Dito matagumpay nitong natalo ang isang Pantsir S-1 Air Defense System na kilala bilang isa sa mga pinakamatatag na sistema laban sa mga drone. Ayon sa Euromaidan Press, ginamit ng HF1 ang AI-guided terminal navigation para iwasan ang mga radar detection at electronic countermeasures, kaya nagawang makalusot at tumama ng eksakto sa target. Ang tagumpay na ito ay naging benchmark para sa bagong uri ng drone warfare na hindi na nangangailangan ng mabibigat na gamit pero may mataas na epekto sa battlefield.
Ang HF1 ay hindi lamang limitado sa pagtama sa mga air defense system. Ginamit din ito upang sirain ang mga BUK M3 missile system na bahagi ng Integrated Air Defense Network ng Russia. Sa kabila ng pagiging gawa sa plywood, nilagyan ito ng mga advanced flight control systems at GPS-denied navigation technologies na mahalaga lalo na't madalas gamitin ng Russia ang jamming upang hadlangan ng mga drone. Kaya nitong mag-navigate at makahanap ng target gamit ang onboard sensors kahit wala sa normal na GPS signal na nagdaragdag ng kaligtasan at epektibong operasyon sa mga delikadong lugar. Batay sa iba pang mga ulat, ang HF1 ay gawa ng isang kumpanya sa Germany na tinatawag na Helsing. Noong January 2025, nagpadala ang Germany ng mahigit 600 units bilang bahagi ng kanilang military aid para sa Ukraine. Mula noon, dumami ang deployment ng mga HF1 sa mga strategic regions gaya ng Sumy at Kharkiv na nagdulot ng matinding problema sa mga puwersa ng Russia. Pagsapit ng Abril, higit sa 1,000 units na ng mga HF1 ang ginagamit sa mga rehiyong ito na nagpapakita ng mabilis na pag-scale up ng produksyon at paggamit. Isa sa mga technical na bentahe ng HF1 ay ang pagiging radio transparent ng plywood na nagpapahirap sa mga radar system ng Russia na matukoy ito sa ere. Hindi lamang ito nakakatulong para sa stealth operation kundi nagpapababa rin ng infrared signature ng drone, kaya't mahirap itong makita gamit ang mga heat-seeking na kagamitan. Ang kahoy na frame ay hindi tulad ng metal na madaling naglalabas ng init o nakaka-reflect ng radar waves na nagbibigay ng malaking kalamangan sa HF1 upang mag-operate sa mapanganib na kapaligiran ng digmaan. Ang onboard AI system ng HF1 ay isa ring mahalagang aspeto ng drone na ito. Hindi tulad ng traditional na drones na umaasa sa GPS signal, ang HF1 ay may kakayahang mag-navigate sa loob ng environment na mataas ang electronic warfare interference. Ayon sa combat operators, ang drone ay gumagamit ng visual recognition na pinapatakbo ng AI algorithm na nakakakita ng mga military targets tulad ng radar antennas, missile batteries at armored vehicles. Sa ganitong paraan, kahit na nakajam ang GPS o communication link, nagagawa pa rin itong tukuyin at tamaan ang target ng may mataas na precision. Isa pang benepisyo ng HF1 ay ang cost efficiency nito. Batay sa ulat ng Business Mirror gamit ang Bloomberg Intelligence, ang bawat unit ay nagkakahalaga lamang ng €16,700 na kung ikukumpara sa isang HIMARS rocket o isang Patriot missile interceptor ay mas mababa ng maraming beses. Sa kabila nito, ang epekto ng HF1 sa battlefield ay napakalaki dahil nakakapasok ito sa likod ng depensa ng kalaban upang sirain ang mga high-value targets na kritikal sa operasyon ng Russia. Ang mataas na return on investment nito ay nagpapakita ng matalinong paggamit ng mga resources ng Ukraine. Bagaman may mga naitalang technical glitches sa AI software nito sa mga unang deployment, mabilis naman itong naresolba ng mga engineers. Ang mga eksperto ay nagsabi na mas mainam na magkaroon ng learning curve upang mapabuti ang system kaysa mawala ng kakayahan sa precision attack. Mula rito, sinimulan ang pagbuo ng susunod na generation ng HF1 tulad ng HX2 na mayroong mas mahabang range at mas matinding electronic defense system upang mapanatili ang edge ng Ukraine sa drone warfare. Walang duda, kapatid, na talagang napakalupit at napaka-epektibo ng kahoy na drone na ito. Katunayan, ipinapakita ng Ukrainian Armed Forces ang mga record ng nagiging misyon nito kung saan nagkaroon ng daan-daang matagumpay na deployment ang HF1 mula sa Marso hanggang Mayo ngayong taon.
Karamihan sa mga strike ay nagresulta sa pagkasira ng mga mobile air defense vehicles, fuel depot at command post ng kalaban. Hindi lamang ito naging tactical na panalo, kundi isang strategic blow na nagpapahina sa kakayahan ng Russia na magprotekta at mag-sustain ng kanilang operasyon sa front lines. Bukod sa mga military hardware na naging pangunahing target ng HF1, ginamit din ito upang i-target ang mga communication centers at command bunkers na kritikal sa koordinasyon ng mga tropa sa battlefield. Sa mga laban sa Luhansk at Kursk, naging epektibo ang drone strikes para guluhin ang communication ng mga Ruso na nagresulta sa delay at intelligence sa kanilang mga operasyon na pabor sa mga puwersa ng Ukraine. Bukod sa mga tactical na epekto, naging instrumento ang HF1 sa psychological warfare. Ang mga sundalong Ruso ay nagdadalawang isip sa tuwing may kakaibang tunog o kahina-hinalang lumilipad na bagay sa paligid dahil maaring isa na namang HF1 drone ang paparating. Ang takot sa unseen at sulit na drone strike ay nagdulot ng pagbaba ng moral ng mga puwersa ng Russia na isa pang aspeto ng tagumpay ng paggamit ng murang teknolohiyang ito. Maraming military analyst ang nagsasabing ang HF1 ay nagpapakita ng bagong mukha ng drone warfare. Ayon kay Franz Stefan Gady ng International Institute for Strategic Studies o IISS, hindi kailangang high-end ang drone upang maging epektibo. Ang HF1 ay patunay na ang tamang balanse ng disenyo, teknolohiya at estratehiya ay sapat upang talunin ang mas advanced na sistema ng kalaban, lalo na sa mga digmaan na may asymmetric na kalakaran. Bukod sa kahoy na frame, bahagi rin ng disenyo ng HF1 ang paggamit ng 3D printed components para mapabilis ang mass production. Ang mga pabrika sa Lviv at Dnipro ay gumagawa ng daan-daang bahagi bawat linggo na nagbibigay daan para sa mabilis na pag-deploy ng mga drone sa frontline. Ito ay isang stratehikong hakbang upang hindi maantala ang supply kahit na may mga pagsubok sa mga centralized arms supply chains ng Ukraine. Mula sa logistical perspective, binago ng HF1 ang konsepto ng last mile strike capability. Dati, umaasa lamang ang Ukraine sa mga HIMARS rockets o Western supplied cruise missile para maabot ang mismong teritoryo ng kalaban. Ngayon, may kakayahan na silang maglunsad ng mga tahimik, mura at madalas na pag-atake gamit ang HF1 na nagpapahirap sa Russia na makapaghanda at magtayo ng matibay na depensa sa kanilang mga estratehikong posisyon. Ayon sa mga ulat, talagang napahanga ang Russia sa mga drone na ito ng Ukraine. Katunayan, nagsimula rin gumawa ang Russia ng kanilang bersyon ng murang wooden drones na kahawig ng HF1 upang gamitin bilang decoys. Gayunpaman, ang mga ito ay kulang sa AI capabilities at autonomous features, kaya limitado lamang ang kanilang bisa. Ginagamit lamang ang mga ito upang bulabugin ang mga missile ng Ukraine na isang tactical na depensa pero hindi tunay na epektibo sa offensive operation. Ang HF1 ay naging mahalagang bahagi ng kombinasyon ng drone warfare ng Ukraine kasama ang Shahed-style kamikaze drones at ang mas malalaking Bayraktar TB2 drones. Ngunit ang kakaiba sa HF1 ay ang kanyang stealth at modularity. Maaari itong i-deploy ng mga special forces gamit ang maliliit na portable launcher, hindi tulad ng mas malalaking drone systems na nangangailangan ng espesyal na base o runway.
Ang kakayahang ito ay nagbibigay ng flexibility sa mga Ukrainian forces na magsagawa ng mabilis at di inaasahang pag-atake. Ang kahusayan ng HF1 ay nagsisilbing inspirasyon sa iba pang mga bansa na gustong i-replicate ang tagumpay ng drone na ito. May mga ulat na ang Poland at Czech Republic ay nagsimula ng mag-aral ng blueprint ng HF1 upang gamitin bilang modelo sa kanilang defense industries. Ito ay patunay na ang innovation ng Ukraine sa drone warfare ay hindi lamang limitado sa kanilang sariling teritoryo kundi mayroon ng epekto sa buong European defense strategy. Ang HF1 drone ay hindi lamang makabagong tuklas na teknolohiya, kundi isang simbolo ng katalinuhan, determinasyon at adaptability ng Ukraine sa harap ng isang mas makapangyarihang kalaban. Sa bawat plywood na katawan ng HF1 ay may dalang mensahe. Sa modernong digmaan, hindi laging ang pinakamahal na teknolohiya ang panalo. Kadalasan, ang tamang diskarte at malikhaing paggamit ng available na resources ang susi sa tagumpay. Ang pag-deploy ng HF1 ay nagbibigay din ng bagong leksyon sa global military community tungkol sa halaga ng simpleng teknolohiya sa modernong digmaan. Ipinapakita nito na ang high-tech warfare ay hindi palaging nangangahulugan ng mahal at komplikadong kagamitan. Sa halip, ang epektibong paggamit ng murang teknolohiya ay maaring makapagbigay ng malaking impact sa battlefield. Ngayon, mga kapatid, ang isang malaking hamon sa paggamit ng HF1 ay ang maintenance at training. Dahil sa AI at advanced navigation systems nito, kailangan ng mga operator ng sapat na kaalaman sa pagkontrol at pagmonitor ng drone upang magamit ito ng epektibo. Kaya't naglaan ang Ukraine military ng mga special training programs upang mahasa ang kakayahan ng mga piloto at teknisya ng HF1. Sa kabila ng murang presyo, ang HF1 ay nilagyan ng mga cutting-edge sensors at avionics na gawa sa Europe at Asia. Pinagsama ang mga ito upang maging lightweight pero matatag laban sa electronic jamming at signal interference. Ito ay nagbibigay daan upang maging versatile ang drone sa iba't ibang klaseng terrain at combat environment. Ang paggamit ng plywood sa paggawa ng drone ay may dagdag na benepisyo. Hindi tulad ng mga drone na gawa sa metal o carbon fiber, ang mga kahoy na bahagi ay pwedeng ayusin o gawing bagong bahagi ng mga local carpentry shops, kaya napapabilis ang pagpapanatili at pag-aayos ng mga drone units. Ang HF1 ay hindi lang basta drone, bahagi ito ng isang mas malawak na informative warfare campaign. Ginagamit ng Ukraine ang tagumpay ng HF1 bilang paraan upang palakasin ang moral ng kanilang mga tropa at sambayanan, habang pinapalala naman ang kawalan ng kumpiyansa ng mga puwersa ng Russia. Ang psychological impact ng HF1 ay lagpas pa sa mismong pisikal na pinsalang dulot nito sa kalaban. Ang pagsasanay at innovation na nakapaloob sa HF1 ay nagpapakita ng malalim na koordinasyon sa pagitan ng mga Ukrainian defense engineers, Western allies at private defense companies. Ang kooperasyong ito ay nagresulta sa mabilisang pagbuo at deployment ng drone sa battlefield na isang malaking advantage sa asymmetric warfare ng Ukraine. Sa mga susunod na buwan, inaasahang patuloy na lalaki ang papel ng HF1 sa labanan, lalo na sa mga frontline sa Donbas at mga rehiyon na malapit sa hangganan ng Russia.
Kasabay nito ay ang patuloy na pag-upgrade ng AI capabilities at range upang mas mapalawak ang operational scope nito. Sa pangkalahatan, ang HF1 PLYWOOD-DRONE ay naging patunay ng pagsanib ng tradisyonal na materyales at modernong teknolohiya upang lumikha ng epektibo at affordable na kagamitang pangdigma. Pinakita nito sa isang modern warfare ang adaptability at innovation ay maaring magdala ng malaking pagbabago sa takbo ng labanan. Ang tagumpay ng HF1 ay nagbibigay ng aral sa mga bansang nasa ilalim ng pressure o may limitadong resources na kahit simple ang teknolohiya, basta matalino ang paggamit, kaya nilang harapin ang mas malalakas na kalaban. Ang drone na ito ay simbolo ng pag-asa at determinasyon na magtagumpay sa kabila ng mga pagsubok. Hindi lamang ito isang produkto ng kahoy at AI algorithm. Ito rin ay representasyon ng di matatawarang lakas ng innovation at puso ng mga Ukrainians na patuloy na lumalaban para sa kanilang kalayaan. Ikaw, kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito?